That is source room.
Resource room.
O, laro ka lang dyan.
Ginagawa mo sa dyan sa loob?
Small bus terminal.
Dali. Ayun, ayun.
Malaki bus terminal.
Ah, alangan na gagawin mo.
Watch that.
Ay, naantok ako sa hangin.
Mag-aantay pa kami kay teacher. Wala pa namang alauna eh. Saan ikaw?
Wala, lumabas si teacher. May pinuntahan.
San Roque.
Ah, upo ikaw dun. Upo daw ako. Kuhain ko raw upuan. Hindi ko pala naintindihan. Diyos ko po, Lord.
Hmm. Yan.
Naka very good man niya, oy. Sana all very good ang bata. Mm.
Eskwela Dubai Principal.
Dito na si Sak.
Tricycle.
Si mama niya. Andiyan pa mama niya. Ah, sige.
Small bus terminal.
No.
See that your hair.
Ayun.
Resource room.
Ayun, resource room.
See that your hair.
Ito, oh.
See that your hair.
Ito.
Resource.
<coughs> Anong hinahanap mo? Ito, oh. Lagay mo doon. Balik mo.
Um, kasama, balik na ulit sa hapon si Seth. Balik na ulit sa hapon. O, di ba? Ano na lang? Merry-go-round. Where have you been?
You also.
Ay, nako, hinanap. Hinanap si Tyron. Aba, andito naman siya. Teka, buksan natin electric fan, ma'am. At maaga pa naman.
Ay, andyan na si teacher. Hi, teacher. Nagali.
Saglit lang, ma'am, ha? Ano niyo muna, bantayan niyo. Gaayos lang po.
Wow. Alo, alam na alam na niya yan. Ano ba yan?
Na-try namin, ma'am, tapusin yung exam. Pag hindi talaga, ma'am, ibang activity na po yung ibibigay ko sa kanya. Yun po yung exam nung first grading pa ng dati nilang teacher.
Sige po.
Resource room.
Pag wala, ma'am, um, magbaback to ano ulit kami, basic ng kung ano yung kaya niyang gawin sa level niya.
Mm-mm.
Nakakain na po ba sila? Nakakain na siya?
Nang, ng kanin? Ay,
Oo. Eh, paano ho yan? Yung may baon ho ba siyang pagkain?
wala. Hindi siya kumakain ng ano. Nagdidi na siya. Didi.
Fernando
Ang
Hindi ho siya nakain ng ano, ng la, ano,
Santo Roque
solid. Mga solid.
merienda?
Alternate.
Dede lang.
Ang ginag ang ginagawa ko, naglulugaw ako.
Bus terminal. Sakay ng bus terminal Sakay ng
Nilalagyan ko ng dahon ng malunggay, tapos biniblender.
Ah, oo.
Italia G. O C.
Hindi ho siya nakain pa ng solid foods.
Biniblender la. Hindi.
Hmm, kaya pala tinatanong ko, wala siyang merienda.
Hindi siya nag-aan. Hindi. Ayaw niya kumain ng biscuit lahat. Ayaw.
One.
Quarter pala.
Maaga pa naman, Ronan. Maaga pa. Wala pa si baby.
Dadaan naman yan dito si ma'am. Makikita natin.
Hmm, makikita niyo yun. Laro-laro ka lang muna dyan, ano.
Ano nga pala, pangalan pala yung niya, ma'am?
Zach. Zach.
Zach. Zach nga. Zacharias.
Mm. Hindi yan siya maano, hindi siya kumakain. Pero ano, mga pasta nakain siya.
Mm.
Pansit canton, laking, kaya hindi, ano ko lang.
Eh di dapat iniiwasan niyo yan, ma'am, kasi masama yan eh.
Mm. Eh, nagwawala siya eh. Kaya ang ginagawa ko,
May therapy ho ba yan?
hindi pa. Sa ano,
Kailangan, ma'am, i-ano, kailangan ho talaga, ma'am, i-ano niyo siya ng therapy. Kasi, ma'am, sa therapy mas nakakatulong ho. Kami ho, kasi, implementation ho kami ng mga, kung halimbawa, kung ano yung case ng bata, tapos kung ano yung, ang therapy ho talaga yung nag, nag-help sa, more on sa lahat ng aspect. Kami naman po, ah, kumbaga, kami yung ah, guidance naman nila pagdating dito sa school, sa mga everyday life.
mm, mm.
Pero kailangan mo, may therapy talaga. Magastos lang ho talaga. Yun ho, totoo ho. Yung iba ho eh, yan din ang problema.
Nag-inquire na ako eh, dyan sa may Imus. Masyadong malayo kasi.
Trese, ma'am.
Meron.
Oho. Di ba ho, kayo si Ronan ho ba nagte-therapy?
Nahinto lang siya ng pandemic, pero simula nung maliit siya, tuloy-tuloy po. Sa bahay ko na lang po siya ma'am inaano.
Hmm.
Kasi na sumunod naman po siya sa akin sa bahay.
Si Zach, ma'am, ang alam kong meron, Trese at saka Dasma. Pero ano, pwede ho kayong mag-search, ma'am. Kasi ang alam kong mga therapy dun sa part ng ano, kung hindi po Trese, meron din sa Tanza. Alam ko meron din sa Tanza.
Ano po ba yun, ma'am? Private o public?
Private, ma'am.
Mm.
Yung Trese, hindi ko ho alam.
Sa P G H. May nag-sponsor kasi sa kanya dati, kaya
Yun nga lang kung napakalayo naman. Ang biyahe ngayon ng pa-Manila eh,
O,
mahal din ang
three hours.
sa P G H siya inano, kaso lang sobrang layo kasi.
Mhm.
Ang alis namin kasi nung pag may may annual pag may annual check up siya, alis kami sa bahay alas dos.
Mas okay na sa private. Pero doon pa din ang check-up namin, P G H.
Mm. P G H pa din. Alam ko nga po kasi sa P G H talagang nag-o-offer sila ng ano.
Oo, meron ano siya doon kaso lang hindi ko natinan kasi
Free.
Kasi nung hindi ito nag-therapy, hindi talaga siya umuupo.
sobrang layo talaga eh.
Nung na-therapy, natuto na siya.
Oho, iba po rin ho talaga sa therapy, ma'am.
Mm.
Kasi napansin na rin ho namin yun sa mga bata na talagang nagte-therapy pag napasok dito, ah, mas behave. At saka mas sumusunod sila. Kasi syempre, mga ano naman yun, expert naman yun.
Mm, mm.
Kaya mas ah, gamay ho nila yan. Hayaan mo muna siya siya mag-play. Kasi sa ngayon, ma'am, talagang ano kami, more on play-based kami. Hindi ko po muna siya pwedeng isama.
Pag mga ganyan, gustong-gusto niya yan.
Kasi ganun talaga, ma'am. Ah, repetition sila. Nung binigyan ko siya ng mga repetition na ano, na manipulative objects, inuulit-ulit naman niya, ina-arrange niya.
Naayos naman niya.
Yes, ma'am.
Pero pagdating sa mga hawak-hawak pa, hindi pa siya. Yun ang kailangan, ma'am, talaga sa therapy. So, kailangan, ma'am, kahit ano, yung kahit isang klaseng therapy, kasi hindi pa siya nagsispeech. Wala pa siya dun sa ibang parts. Kailangan niya talaga siyang i-ano, therapy. Masasuggest ko talaga, ma'am, is uh, mag-search kayo bandang Tanza or Trece.
Meron akong nakita sa may Imus.
Um, malayo yun, ma'am. Kasi ang alam ko talaga meron sa Trece.
Malayo nga eh. Malayo nga eh.
Meron sa, ang mahal na alam ko meron din naman, napakalayo. Dasma, sa La Salle.
Yun, pwede ka doon makakuha ng card sa La Salle.
Mahal din ano.
Ayun, ma'am, try nyo daw. Kasi ma'am, pwede kayong mag, ano, mag-inquire sa ibang parents din ho na ano, saan sila nagte-therapy para ho malaman natin kung saan ho meron.
Pag may card.
Kasi ako, limited lang din ho yung alam ko kung saan.
Mm.
Sila kasi ma'am, kapwa ano, S N E D parents, mas marami silang alam. Baka umalay nyo makakuha sila ng ano na ma'am, parang voucher.
Oo, mayroon din mga gano'n.
Meron yun, ma'am.
Oo, pag nag ano, alam ko pag ano, meron.